Ang video na ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-wiring ng 3gang na outlet at isang switch, kinokontrol niya ang dalawang ilaw. Ang supply natin ay line to neutral connection. Ang ibig sabihin ng line to neutral connection, ang isang linya ay 0 volt at ang isa naman na linya ay 220 volts. Galing circuit breaker, ang neutral niya ay dito natin i-connect sa isang line supply dito sa isang box. At dito sa isang line supply dito sa 3gang outlet. Galing circuit breaker, itong live wire niya naman ay dito natin i-connect sa isang line ng 3gang outlet at sa isang line supply dito sa isang box. Next, ikabit na natin yung 3gang na outlet. Ito na yung 3gang outlet. Ginampira na natin siya. Itong live wire niya ay dito natin i-connect sa isang line ng outlet. At ito namang neutral niya ay dito natin i-connect. At para masuplayan natin yung dalawang outlet ay nag-jumper tayo. Kabit na natin. Ito na ang magiging supply natin dito sa ilaw. Itong neutral niya ay dito natin i-connect sa tig-isang line ng receptacle. Itong live wire niya naman ay dito natin i-connect sa isang line papunta sa switch. At ang return naman ng switch ay dito natin i-connect sa tig-isang line ng receptacle. Diyan yan nakakonect sa inner part. Lagyan na natin ng tape.
Ipasok na natin ang wire sa junction box at takpan na natin. Lagyan na natin ng bulb. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch. Dapat kapag in-on ko to ay sabay silang iilaw. Ngayon, try naman natin ang outlet.